So ito po yung linya ng, ng tubig ko buhat doon sa water pump. Then ang ginagawa natin ay sa linyang ito ginagamitan ng tubo sa pagdidilig. So ito po yung tubo or hose na ginagamit natin. So one and one fourth ang ano niya, ang size niya. Medyo mabigat at saka matrabaho din. So ayan, ah, medyo mahaba. Mahaba yung hose na ginagamit natin, pero kaya naman. Kaya lang ah, sa ngayon, ah, gum-, ah, naisipan natin gawan siya ng kanal para mas madali. So yan po yung ginawa natin. Yan, may mga bata. Ayan, oh. Si Edwin at si Kathleen. Ayan, oh. So yan po yung ginagawa nating kanal para sa susunod na pagdidilig. Ito na lang ating gagamitin para tipid sa oras, tipid din sa gastos, at mas madali. So yan po. So ito yung dati. Ito yung dating wala pa. So hindi pa siya nalalagyan ng kanal. So sa ngayon ay nagpapakanal tayo. Yan. So yun.
Ah, si Tute.
<laughs> So, ayan. So ayan po. Nagpapakanal tayo ng, ng sitaw. So yan, para mas madali ang ating pagdidilig. Tinetesting yung ginawang kanal. Anong bagang klase? O, Kathleen. Ayan. Tumutulong si Batutang Kathleen. O, naglalandi. <laughs> Nag, naglalaro. Yung ako yung pag ganyan ha.
Okay na, para mabilis ang doon talaga.
Para yung, para yung pwersa maging
Tubig mo,
Ito, basta may puno.
Hindi naman kaya lumutos yan.
Alin, boss? Hindi, kaya na ito ang kaya ang pati ang asar ko eh dito ang kunya na, na ito matibay niyan, di may bawas sa kabilang ito.
Itong ano,
Tapos diretso na punta ron.
mahina pa ang buga.
Mahina.